Buenos dias, damas y caballeros. Pumalag si uh, Vice President Sara Duterte o dito or uh, tumututol, uh, tinututulan ni Vice President Sara Duterte itong mga panawagan at suwestyon na dapat ay mag-inhibit ang mga super bias na senators, sila Bato de la Rosa, Robin Padilla na nag-file pa ng resolution para patayin ang impeachment na naudlot naman, hindi hindi na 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 remand lang or pinabalik lang sa Senado, ah, sa Kongreso, pero wala, hindi naman sila bumoto pabor doon sa kill impeachment resolutions nila Bato de la Rosa at uh, Robin Padilla at uh, uh, pati rin may mga panawagan rin mag-inhibit hindi lang si Bato at Robin Padilla, ba dapat mag-inhibit rin si Imee Marcos, si uh, Bong Go at si Camille Villar at si at si Joel Villanueva na habang nandun <laughs> tayo sa South uh, Africa, uh, may mga reports rin lumabas na parang uh, scripted lahat, na parang uh, nag-uusap-usap si Imee at saka si uh, si si uh, uh, itong si Villanueva, ha, kung anong gagawin nila, ganun. So uh, makikita talaga na talaga naman na uh, they are they were really bent on killing the impeachment pag para mapigil ang uh, uh, pagsimula ng trial, which can be very damaging to Sara Duterte. So along with the call uh, dyan sa para for uh, D D S senators to inhibit, ngayon uh, si Sara naman ang humingi ng inhibition ng uh, bias daw sa na senador na si uh, Senator Risa Hontiveros dahil lang hindi ito binoto o sinuportahan yung uh, yung resolution returning the the impeachment uh, pro- the impeachment process or uh, to to the House of Representatives. So although sinabi natin noon, okay lang yun because uh, at least that will buy time for the Marcos administration to secure the necessary votes to convict Sara. Something na wala sila ngayon kasi kumpiyansa-kumpiyansa sila Bato, meron sila uh, eight to thirteen or twelve votes uh, to acquit Sara kung natuloy ngayon. Kaya si Tol Tolentino, uh, kahit pa eh, patapos na yung termino niya, humihirit pa na dapat ituloy na yung impeachment at uh, ikuan ito, i-cramming ito in nineteen days until pa, ta, para patapusin ito. Mabuti na lang hindi ito pinatulan ng ibang senator. Ngayon, yung twentieth Congress na ang uh, magkakandak ng trial. At uh, dapat mahabang panahon yan kasi ang dami mga, marami pang mga katiwalian, pati mga bank accounts sa mga Duterte. Gusto natin, ha? Gusto natin makita at dapat ilabas yan. Ma, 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 yan, malaman yan ng taong bayan. Ano ba talaga katotohanan? Saan ba talaga napunta yung karamihan na, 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 na thirteen trillion na utang na iniwan sa atin ni Duterte na hindi naman tayo nakinabang, ha? During the Duterte administration, hindi naman na-improve yung buhay natin. Pero iniwan tayo ng thirteen trillion, thirteen trillion na utang. Ha? Ha? So, yan. Uh, kaya ngayon, uh, yun nga, may mga panawagan nga, dapat mag-inhibit na kasi itong si Bato, dapat judge siya, di ba? Pag judge ka, dapat neutral ka, dapat independent ka, dapat nasa gitna-gitna pa ya, ka lang. Ang usually, ang nag, uh, nagmo-move to, in, to, to, to inhibit or nagmo-move to, to extinguish a case or to, tulad yung ginawa nila sa I C C, pinapadismiss nila yung kaso for lack of jurisdiction. Dito rin, ang dapat gumagawa niyan, yung mga, yung defense lawyers. Pero hindi pa nga natuloy yung trial, uh, ginawa na yan ni Bato at Robin. Ha? So, hindi, hindi na yan sila fair kasi uh, da, ang, ang kwan lang nila, ang uh, role lang nila are to be ju- judges, senator judges. Eh bakit parang they are more like acting like defense lawyers? Kaya Okay, sorry for that. Uh, balik Pilipinas na naman tayo. Balik uh, Philippine problem na naman. Magnanakaw na ninanakawan yung pera natin para sa para sa underground or undersea cable. Sige. Okay, tuloy na natin ito and thank you A N C for this video. I-play natin inter- itong, itong interview kay Sara Duterte and we will comment rin kung ano pa man sinabi niya dito sa interview.
Vice President Sara Duterte lashes out at business groups who warned about the adverse impact on the country's economy if her impeachment trial won't push through. She also dismissed calls to have senator judges who openly support her to inhibit from her trial. Vivian Gulia has tonight's top story.
Vice President Sara Duterte slammed business groups, urging the Senate to proceed with her impeachment trial to show investors that there is accountability and rule of law in the Philippines. They warned that the Senate's refusal to proceed with the trial may impact the country's social stability and economic progress.
Kahit nandyan o wala yung impeachment, wala na talagang investor confidence. Kaya wag nila ako gawing rason kung bakit pangit ang takbo ng ating uh, ekonomiya. Kung gusto talaga nila ng accountability, ay mag-file ng mga kaso dyan sa mga korte.
Duterte called on business groups to look into how the House of Representatives managed to gather enough signatures for the impeachment complaint against her.
Marami sa kanila ang tumanggap ng uh, budget o pera kapalit ng kanilang signatures. To talk about accountability by business groups, dapat uh, questionin din natin kung paano ginawa yung articles of impeachment at paano pinasa yung articles of impeachment papunta doon sa Senado.
This allegation was repeatedly denied by House leaders. Last Wednesday, the lower chamber approved a resolution certifying that the House impeachment proceedings complied with all the requirements in the Constitution.
Nakalagay po sa ating Constitution that the House of Representatives has ten session days within which to calendar uh, these impeachment uh, complaints in the calendar of business of the House of Representatives. Yung February five po ay pasok sa ten session days.
The vice president meanwhile responded to calls for senator judges who were seen openly fraternizing and expressing support for her to inhibit from her impeachment trial.
Hindi kasi tayo pwede magpa-inhibit ng mga senator judges based on bias. Dahil uh, ang Ang posisyon lang naman ng isang tao is you are for or against uh, Inday Sara, no? Kung ganun ang ating uh, basehan sa inhibition, ay uh, dapat din natin ipa-inhibit to, ang mga senators na meron ding bias against uh, Sara Duterte. Uh, Senator Risa Hontiveros na in a public uh, speech, sinabi niya na kailangan talaga uh, burahin or kailangan wasakin, kailangan sirain, gibain ang uh, pamilyang Duterte.
Just because that
Wala ako, in the first place, wala ako narinig na ganyan sinabi ni Risa Hontiveros. Ang nakikita ko lang sinasabi ni Risa Hontiveros ay dapat ituloy yung trial para malaman. Para malaman kung ano ba talagang kat- katotohanan sa mga katiwalian di umano ni uh, ni uh, Vice President Sara Duterte. So nagpe-fake news na naman si uh, si Sara Duterte na sinasabi gusto talaga tumbahin. Eh ano naman <laughs> ano naman ano naman mage-gain ni ni Risa Hontiveros, di ba? Uh, political move naman yan. In fact, uh, nanalo pa nga, mas, mas lumakas pa nga ang Akbayan party list ni Risa Hontiveros. Ang kwan lang dito, ang basis la, ang real na basis lang dito, tinututulan niya yung resolution na approved by eighteen sa eighteen senator para ibalik sa House yung uh, yung impeachment process. At um, later on, I'm very sure baka pati pagpasok ni ni Bam Aquino at ni Kiko Pangilinan, baka ipapanhibit rin ito ni Sara Duterte. Pero dapat talaga ma-inhibit ay yung mga bias na, na D D S senator na hindi lang sa boka-boka nagpapakita yung bias nila, kundi sa actual filing of resolution tulad ng ginawa ni Robin at, Bat at Bato de la Rosa para patayin talaga yung impeachment trial even before magsimula ito. So kumbaga, ikinokontra nga nila yung nature ng posisyon nila eh. Judge ka eh. Ang, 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 ang role lang ng judge is to appreciate the facts, to listen to the presentation of evidence or pangkontra ito ng depensa, and then to rule whether to acquit or to convict, ha? Uh, the subject of uh, or the impeach uh, official, so mga impeachable offenses. Pero ito hindi. Ito ito lang ang judge na pinapatay ang trial. Ha? So dapat uh, at the very least itong si Bato at Robin Padilla, they should be the one to uh, to inhibit. Yan, ha? Uh, tuloy tayo. Ito pala si Congresswoman Zamora, isa rin sa mga uh, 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 pro, uh, kwan, uh, uh, Congress uh, uh, member ng Kongreso na who will be who will be acting as uh, uh, impeachment official o prosecution, Congress uh, representative prosecutor sa trial ni Sara.
They voted against uh, that uh, motion to remand does not mean that they are uh, against the vice president. It just means that they are following the Constitution, they are following rules, and that they want to see the evidence uh, to be presented before the senator judges and before the public.
Zamora said the House prosecution members are discussing the matter, but they believe inhibiting from the trial is a voluntary act on the part of senator judges. The Senate president and presiding officer of the impeachment court said as much.
Opisyal lang yan na didinggin ng impeachment court kapag ka hiniling yan ng defense o ng prosecution panel. Hindi ng kung sino man na um, nagsasalita ngayon sa labas ng impeachment um, court. Na klaro, may posisyon at may pinaniniwalaan na sila na panig o side na kakampihan. Hindi kami pwede magbotohan na i-inhibit siya. Walang ganong proseso. Ang proseso ay ikaw ang bahala kung gusto mo mag-recuse o mag-inhibit.
Malacanang is leaving the matter to the public.
Makikita naman ta- ng taong bayan kung sino ba talaga ang bias at hindi. At makikita rin ng taong bayan kung sino sa mga senador ang nagtatrabaho lamang ayon sa batas at ayon sa rule of law. Uh, kung kanyang, ganyan po ang kanyang opinion, uh, wala po tayong masasabi dahil yan po ay uh, nasa kanyang saloobin.
Ng election sa December,
Escudero says the House of Representatives has yet to submit the certification, which is one of the orders of the impeachment court.
habol naman namin yan. Kung resolusyon man yon ng Kamara, kailangan nilang i-attach yon sa isang pleading na ang tawag ay compliance kaugnay sa order ng impeachment court.
The House prosecution panel has also yet to file its motion for clarification on the impeachment court's orders, which Zamora says have no basis in the Constitution, but she asserts this should not delay the trial.
Wala naman po sa Senate impeachment rules or the Constitution ang requirement na mag-submit kami ng certification. Hindi po nakadepende sa certification na ito ang pagtuloy uh, ng, ng uh, impeachment case.
The current House of Representatives has until June thirtieth to submit the certification, according to Escudero. But if it fails, the House of the twentieth Congress may do so. Meantime, the lawyers of Vice President Duterte has filed their formal entry of appearance with the Senate
Okay, later, i-discuss rin natin yan. So, yan, uh, yan na ang klaro. Ha? Uh, kahit si Chiz Escudero mismo sinasabi na wala naman pwede ma-inhibit. Pero uh, kahit wala naman, pero pwede rin kung gusto lang ng Senate President, <laughs> siguro pwede rin niya kausapin ito. Voluntarily mag, uh, mag-inhibit na lang sila, lalo na si Bato at Robin Padilla. Kasi sila talaga yung nag-file ng resolution para patayin ang trial. Sabi niya, voluntary, eh pwede naman na pakiusapan itong dalawa na wag na lang kayo sumali. Yan, no? So, baliktad pa si, <laughs> si Risa Hontiveros pa ang gusto ipa-inhibit. So, we will be, we will be, uh, uh, salamat sa mga uh, uh, masaya at uh, nagwe-welcome kay V A D at uh, uh, sa mga sinabi na, na nami-miss niya tayo. Sige po, babawi tayo sa inyo po. uh, <laughs> uh, ngayon, andito na tayo at medyo recharge. Uh, medyo recharge at uh, uh, kwan ulit, uh, uh, in fighting form ulit kasi na, nakaka-burn out rin sa totoo lang. Uh, sa totoo lang. Uh, and I have to tell you the truth na uh, nainggit rin ako sa mga kapwa, yung mga kasamahan ko sa tour, uh, wala nang ginawa. Mga, mga mara, karami, marami mga uh, retired na tulad sa atin, sa akin, yung mga naipasa na yung mga negosyo sa mga anak nila, pa-travel-travel na lang, ha? Tulad si Mister Lee. Hello, Mister Lee, ha? Miss you, miss you, my friend, ha? <laughs> si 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 Lyndon, ha? Lee, may negosyante yan. O bilyonaryo na yan. Uh, from uh, magre-rest lang yan. Maglalaba lang daw siya ng uh, ten days dito and then uh, uh, South America and uh, Antarctica na naman. Eh, sana yan ang next stop natin, pero uh, ngayon pa lang nag-decide na ako na pupunta sana tayo ng Antarctica at uh, South America by October, timing sa wedding anniversary namin. Pero nakita ko rin nung habang wala ako na kailangan talaga, nagpipiesta talaga yung mga propagandist, mga bayarang propagandist ng Duterte Camp, pati A I ginagamit na ngayon. So siguro um, call of duty muna, ay siguro I will cancel my trip to, uh, although gustong-gusto ko talaga, uh, kasi yan na lang hindi ko napuntahan. The, the, the five continents na napuntahan ko except uh, South America and Antarctica. Sana mabuo na yung plano, yung plano ko to go to uh, all the seven continents in the world. Pero siguro for God and country and for the people, siguro uh, yung dream ko yan. Uh, I will have to do it after the trial na lang. Kasi ang trial could uh, go from three to six months. So, uh, tulad ng sinasabi ko sa inyo, kukunti na lang kami mga, mga uh, independent and neutral blogger, so the country needs us. Kaya sige, sige. Uh, sakripisyo na lang, sakripisyo. So enjoy your uh, trip na lang. Ha? Kakainggit kayo, Mister Lee, <laughs> na nakasama natin during the during the trip to uh, South uh, Africa. Yan. So yan na muna, yan na muna ang update natin dito sa issue na ito. And we will be giving you more updates. Thank you very much everyone for watching. Yung mga yung mga nauna, sila Jel Robles, si John Centeno, si Vicky De La Paz, si Renante Necesario, si Music Lover, si balik ulit si Music Lover, si Willa Barato, si J D Living in Japan, si Vicky Camacho, si Erwin Varela, si Feliz, Felisa Lucero, si Antonio, si Willa Barato, uh, si Ka- Carmencita Pineda, si uh, Grace of God, wow, my Grace of God, si Bill Pua, si Mari- Marilu Fabian, salamat po, si Virgilia Baguhin, si Juliet Estacion, si Nelson Tragura, ah, Nelson Tragura, thank you. Ah, at uh, yung mga humabol, si uh, si uh, uh, si Bochog. Ang ganda, ang ganda ng uh, ng uh, South Africa, Bochog. Nagtatanong siya. Ah, very, I like it. Ah. I like uh, Cape of Good Hope and yung mga penguin sightings. Uh, I, I stayed there for a long time kasi iba talaga yung makita sila in their natural habitat. Yung cute-cute na mga penguin. Ang dami kong video i-upload ko sa mga shorts. Uh, Felisa Lucero, thank you also. Uh, humabol. And many others ha, who joined us in this vlog, si Mildred Rodriguez from Canada and many others. Ha. Muchas gracias a todos. Uh, uh, thank you uh, so much for uh, for praying for me and thank you for welcoming me back in the Philippines. Uh, buenos dias a todos and see you in my next vlog.